Sir, huwag mo sabihin pati ikaw mag-a-apply dito.
Ah, yes po, sir.
Mga pogi lang nakakapasok dito, sir. Sa pangit mong yan. Tingin mo matatanggap ka?
Nakakasira kasi ng image ng company yung pagmumukha mo.
Saka di ka talaga matatanggap kasi baka masira lang yung imahe ng kumpanya.
Oh, ano pa rin hinihintay mo dito, pangit? Umalis ka na. Alis na, pangit. Alis.
Okay.
Ah, good afternoon.
Good afternoon.
Kayo ang aplikante dito?
Yes, yes po.
Yes po.
Sir, huwag mo sabihin pati ikaw mag-a-apply dito.
Ah, yes po, sir.
Mga pogi lang nakakapasok dito, sir. Sa pangit mong yan. Tingin mo matatanggap ka?
Ikaw, sir. Paano ka natanggap dito?
Bastos ka!
Sir, tama na po yun, sir.
Dahil mayabang ka, ikaw unang interview doon.
Good morning, ma'am.
Good morning. Actually, maganda naman yung qualifications mo. Pasok sa standards ng company namin. Kaso kasi, <laughs> sorry, sorry. Nakakasira kasi ng image ng company yung pagmumukha mo. Kasi kami tumatanggap ng chararat dito sa company.
Ma'am, excuse me lang po. Nakapag-masteral degree naman po ako. Gusto niyo po, ipakita ko pa yung diploma ko. At sana, ma'am, hindi po kayo tumitingin sa tsura ng empleyado.
Alam mo, Floyd, kahit masterin mo pa yung buong universe, hindi ka pa rin matatanggap sa company namin. Alam mo kung bakit?
Bakit, ma'am?
If I were you, tumingin ka sa salamin. Now you know kung ano na yung answer, diba? Alam mo, pwede ka na umalis. Hindi ka tanggap sa company namin. Better luck next time. Bye!
Sige po, ma'am. Sige, ma'am. Thank you.
Nakaka-excite, no?
Galing nga eh, nakapasa tayo.
Guys, kumusta? Nakapasok kayo?
Pasado kami!
Tama nga si Sir Jeboy. Pogi lang ang tinatanggap dito.
Paano nangyari yun? Paano ako?
Sabi na eh, pogi ako eh. Pangit ka kasi. Hindi ka naman talaga matatanggap dito kasi yung itsura mo eh. Saka di ka talaga matatanggap kasi baka masira lang yung imahe ng kumpanya.
Oh, ano pa rin hinihintay mo dito, pangit? Umalis ka na. Alis na, pangit. Alis!
Grabe ka, sir.
Hi, sis. Long time no see, ah.
So, ano pag-uusapan natin ngayon?
Ayun na nga. Kaya kita minute today kasi gusto ko magtanong if may may i-recommend ka ba na investor sa company namin. Kasi alam mo na, nangangailangan.
May friend ako from Cebu.
Hmm?
Naghahanap siya ng business opportunities. And investor din siya.
Talaga?
Hmm.
Kung ganon, kailan ko siya pwede ma-meet?
Eto, kachat ko siya ngayon.
Okay. Sige, sige.
Eh, nandiyan na pala siya.
Hi, sorry I'm late.
Um, Victoria, meet my business partner, Chloe.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Have a seat. So, as per Yuki kasi, you're looking for new business opportunities, right?
Yes.
So, you might, so kung ganon, you might be interested sa proposal ng aming company.
Interesting.
Alam mo, you look familiar. Hmm. Oh my gosh, ikaw yung nag-apply sa company namin, di ba? <laughs> I didn't know na waiter ka na pala ngayon. <laughs> No kidding aside. Um, alam mo, nawawalan ako ng appetite kasi nakikita ko yung pagmumukha mo. Um, Miss Victoria, I'm sorry ah. Alam mo, may eksena ka pa kasi bawal naman ang chararat dito.
<clears throat> Miss Chloe, regarding sa business opportunity, hindi kasi ako yung magde-decide nito eh.
Kung ganon, sino magda-decide?
Hindi yung asawa ko.
Ah, hindi ko naman alam.
Nag-apply siya sa company niyo para makita ang mga business model nito and kung paano niyo tratuhin ang mga empleyado.
Maganda sana ang business opportunity nyo. Kaso bumabase kayo sa itsura at panlabas ng tao at hindi sa kakayahan ng empleyado. At maaari itong kabagsak ng company. Hindi rin pala ako interesado sa pag-invest sa company. Interesado ako sa pagbili ng company nyo. At kapag nabili ko tong company nyo, aayusin ko at lilinisin ko ang kalakaran dito. At sisimulan ko sa pag-alis sa'yo, Chloe, at sa mga empleyadong mapangamata at mapanglait.
Now you may go.
Tara na, Yuki.
Han, tara kain tayo.